Yan.
Yan. Okay.
Yan mga idol, kumukulo na.
Yan.
Yan. Sarap. Tapos ito yung ulam natin. Yan o, bali yung nahuli mga idol. Yan, kanduli.
Mm-hmm. Sarap. Yan, bakas ng ahas yan.
Yan o. Nag letter S, papunta doon.
Nainitan siguro.
You know.
<laughs>
Tara mga idol, ligo tayo.
Babad.
Eh, lupit.
Nagawa tayo ng mineral water.
Sasampulan na natin. Kumusta mga idol? Yan, magandang araw sa ating lahat. Uh, nandito kami ni Kuya Gaylusak dito sa kubo ni Kuya Bong. Yan. Bale, inayos lang namin ng konti. Naglagay kami nito para lumuwag ng konti yung masisilungan mga idol. So namingwit kami gamit tong impato. Yan, ito yung gamit ni Kuya Gaylusak.
Yan.
Yung sa akin nandun naman mga idol. Andun. At nagbaon na rin kami bigas, uh, rekado. Yan, para sa sinigang kung may mahuli. Kaso meron nga. Yan.
Yan. Okay.
Yan mga idol, kumukulo na. So, pwede natin lagyan ng tubig to kuya, no?
Oh, pwede. Ito yung mga kawil na ginamit namin, oh.
Yan oh, ang laki ng mga ginamit mo ta?
Oh.
Yan.
Para yung nanghuli ng kanduli yan.
Pangkanduli. Sobrang init mga idol. Tanghaling tapat na yan oh. Parang disyerto na dito sa ano, buhanginan dito. Napakainit. Kahit nakatsinelas ka talagang ano eh, pumapasok yung buhangin sa tsinelas.
Dating mabato yan.
Ups, ups, hindi na, di pa.
Oh, yan, yan.
Okay na yan.
Kini yan.
Yan mga idol. So dadalawa lang kami.
Yan masarap.
Um, andito kanina si Tang kaya lang umuwi na kasi naligo lang siya mga idol. Mumukbangin natin to.
Ayun. Kanduli.
Ah, ang init. Huhu.
Sarap na kanduli.
Yan, bale nandito yung mga ginamit naming bulate mga idol. Yan o. Ang dami. Tapos andito pa. Nilagyan namin ng lupa kasi ano, na, namamatay mga yan dahil sa sobrang init. Yung kanin natin ito.
Yan, kanduli.
Ang kikot ng mga <laughs> kaldero.
Tingnan natin.
Huli namin yan.
Yan, may sobra pa kaming bigas mga idol.
Yung
Whew!
ito ngayon.
Lalagyan natin ng lemon mga idol para may pampaasim yung ano natin, sinigang natin. Okay. Ah, papakita ko sa inyo. Nilagyan ko kasi ng ano eh, sili na dala ni Kuya Gilusak. Yan.
Hindi na problema ang panggatong sa ngayon.
Ang dami.
Ang dami.
<laughs> Madaming ipon si Kuya Bong.
<laughs> Madami, madaming pinapatuyo dito.
Yun.
Uh, panggatong. Galing sa tabing ilog.
Katas.
Yan, wow. Ang buto. Ay, may labuyo si Ate Nuni dito kung kulang yan. Yung anghang.
Tikman natin mga idol. Tikman natin.
Ang dami yata yun, oh.
Woo! Siyempre. <laughs> Huwag nating sabihin hindi masarap, Kuya Lo. Hindi na sila manonood. <laughs> Char! Eh, pero masarap talaga mga idol. Panalo. Isa pa nga. Dalawa lang yung pampaasim na nilagay pero solid mga idol. Asim.
Talong.
Talong mga idol, bale humingi kami kay Kuya Bong ng ano, limang piraso. Yan.
Kahit bula si Paribong, humingi na lang kami.
<laughs> Yun yung ano, diskarteng Ilocano mga idol. Magpapaalam kapag uh, nakakuha na at nakain na, no. <laughs> Papaalam pa din namin pag ano, pagka napanood nyo to. <laughs> Hindi, pag nakita namin. <laughs> Tapos na kaming magluto ng ulam mga idol. Tinabi ko na yung mga panggatong. Tapos biglang may kinuwang talong si Kuya eh. <laughs> May baon pang sili mga idol yan. Gagamitin natin mamaya pag kumain tayo.
Malapit lang yung pagkukunan dito.
Yan.
Sa tabi lang.
Kasi
<laughs>
andito kasi yung tanim ni <laughs> Kuya Bong mga idol. Ang daming talong. Yan o. Yan. Ang daming bunga. Mm. Yan. Ang dami. Hanggang doon yung talong nila. Sunod naman kay Antinuni, yung pinaghingan natin dati ng mga kangkong ganyan. Tapos mga mani,
Kangkong at saka kalabasa.
kalabasa. Yan. So tanghaling tapat mga idol, you know. Hindi pa kami kumakain. Pero saktong ano lang, saktong gutom lang. At alam niyo na mamaya, <laughs> mapapalaban na yung kanin dyan.
Yan. Oh, burti ah.
Ibig sabihin, talagang gumaganap yung ano, init.
Makat makatas yan. Masarap. Okay mga idol, naihaw na natin yung ano, talong. So ito na. Ito na yung ito na yung lalong magpapasarap.
Kainan na.
Yan o. Oh, meron tayong bagoong dito. Um, meron ding pampasim, meron ding sili. Sili mga idol na manghang. Yan. Sarap. Tapos ito yung ulam natin. Yan o, bali yung nahuli mga idol. Yan, kanduli, tilapia, <clears throat> saka yung silverfish, silap. So kami ni Kuya ay gutom na.
Gutom na gutom. <laughs>
Gutom na.
May gumagalaw na sa loob. Gutom na rin siguro. Alam nyo na.
May nagsu nagsusumbong na yung mga alaga. So mga idol,
Kain na na.
banatan na natin yan.
Okay, kain na. Mm.
Yeehaw! Banatan na natin yan. Kain po, kain. Magandang laban to.
Buti na lang meron itong kubo ni Pare Bong ah.
Sobrang preska pa ng hangin kuya.
Oh. Galing sa ilog. Kaya medyo malamig. Mainit yung panahon. Kaso yung hangin. Okay siya.
Oh. Yung anghang yung una kong tikman ah.
Mm. Mm-hmm. Sarap. Sarap talaga.
Mm. Solid liquid gas.
Unang sabak, tubig agad. Anghang.
Manghang ah.
<laughs> Pero masarap. Wow. Mm.
Kuha tayo ng sili dito. Ano?
Sarap talaga to.
Yan.
Mm-hmm.
Sarap. Oh! Panalo.
Kanduli, kanduli.
Namiss natin to mga idol.
Tagal na.
Hmm? Matagal na yung huli.
Ngayon na lang uli. Mm. Wow. Tapos yung siling manghang yan.
Ah, manghang pala to.
Woo!
Kakaiba yung anghang nito.
Napapa-Regine Velasquez ako.
Ah.
Woo! <laughs> Ayan, manghang.
Abot hanggang tenga.
Ito lang. Hindi ko lang in-expect. Sarap.
Wow. Ah, hindi masin. Mm. Kung kulang yung anghang, dagdagan dito.
Ito, marami pa oh.
Mm.
Sarap kanduli.
Kaya lang wala nang aso dito ah. Nagkakain sa tinik.
Wala tayong ititira kahit tinik. <laughs>
Pero hindi mo sayang.
Walang ano eh, walang kakain eh. Sobrang init kasi mga idol. Wala na yung mga pagala-galang aso dito sa ano, dito sa ilog. Kung maalala niyo mga idol, dati merong namatay na aso. Sa sobrang init ata, namatay sa buhanginan.
Yung high blood.
Oo. Heat stroke. <laughs>
Heat stroke.
Sarap, promise.
Grabe kasi. Saka na lang umulan nung may bagyo.
Oh, kung hindi pa dumating yung bagyo, wala pang ulan mga idol.
Hmm, wala si Karina.
Ah, si Karina. Biglang nagbago yung mga gulay, yung mga tanim na mais. Buti umabot. Ayan. Wow.
Ito yung hinahanap-hanap mo kung nasa bahay ka. Yung kakain ka dito sa tabing ilog. Kakaiba. Kakaibang sarap.
Kakaibang sarap.
Napaka-solid. Okay. Mm.
Sarap ng asim ng kubaw. Mm.
Mm-hmm.
Sarap.
Bagoong bagoong.
<laughs> Sarap ng bagoong eh. <laughs>
Okay.
Yan.
Pag kami ang nagbaon, kumpleto. May bagong. Yan. May panimplang asin. May labuyo. Meron lahat.
Mm. Yan.
Super sarap.
Iba talaga pag nasa tabing ilog ka mga idol. Nasa bukid, mga ganun. Tsaka iba yung sarap kumain. Hmm? Kahit simpleng ulam lang yung ulamin mo kasi dito, talagang mapaparami ka.
Wow.
Galit-galit muna mga idol.
Wala mo nang imikan.
Wala mo nang imigan. Hmm. Wala. Lakas.
Ah. Sarap ng kanduli.
Oh, malasang malasa. Panalo talaga mga idol. Sarap talaga pag <laughs> pinaghirapan, no. <laughs> Yung talong hindi.
<laughs> Pero masarap pa rin.
<laughs> Sarap. <laughs> Sarap.
Yung talong nasa tabi lang eh.
Manamis-namis yung ano, karne ng kanduli. Sariwang sariwa kasi.
Balang pag-fresh. Ay.
Oh.
Sarap.
Merong kalibanin naman.
Yan na lang yung natirang kanin mga idol. Yung ulam marami pa. Pwedeng ano mamaya, meriendahin mamaya. Kilaban mga idol. Yan. Hi! Sarap.
Busog na busog.
Busog na busog kaming dalawa mga idol. Yon mga idol. Sobrang busog namin ni Kuya Gay Lusak. Pupunta kami ngayon sa ilog para hugasan yung pinggan. At gumawa ng ano mga idol, pagkukuhanan ng tubig. Woo! <laughs> Walang disyerto mga idol oh. Yan. Ay, sobrang init. Yan kasi pumapasok yung mga buhangin dito mga idol oh. Yan, pumapasok sa paa pagka oh. Oh.
Uy, may dumaan na pan dito.
<laughs> Aray ko. Teka lang. Ah? Aray.
May dumaan na ahas dito.
Ahas?
Oh, ito yung bakas niya, oh.
May dumaan daw na ahas mga idol. Bago lang.
Oh. Yan, oh.
Ay, oo. Maganda.
Eh, hindi, nandun, oh. Yung bakas niya.
Nako. Ahas nga mga idol oh.
Yan, bakas ng ahas yan.
Yan oh. Nag-letter S. Papunta doon.
Nainitan siguro. <laughs>
Yun oh. Ito.
Yan. Hindi, pumunta sa ilog siguro to, ah.
Nako, <laughs> delikado dyan.
Oh.
Kita niyo mga idol, yung daan ng ahas.
Dito na, oh. Oh, tapos, dito, pumunta rito. Dito.
<laughs> Sundan mo na.
Ano?
Yo. Saan kaya nagpunta yon?
Dito. Tapos, asan na?
Ang galing mo ah. Napansin mo pa yon? Nawala.
Oh, wala. Kasi medyo matigas na dito.
Wala na.
Siguro.
Bale, magbababad tayo mga idol kasi sobrang init. Yan. Ha, yan ang daming maliliit na isda. Takbuhan oh.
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 Yan, oh.
<laughs> Mga binhi. Ah, baka nandito yung ahas. Ang dami maliliit.
Tignan mo, baka andyan.
<laughs> Baka nandyan lang yung ahas.
Uy.
Ayan mo na yun.
Ano kayang meron dito?
Meron kayang laman to ah.
Ayan, kahoy.
Hindi. Medyas yata.
Mm-hmm. Chocolate.
Hindi. Baka may hipon. Tingnan natin kung meron. Huh? Oh, meron nga. Sabi.
Meron.
Meron.
Hipon, maliit. Balik.
Balik mo na. Galing dito sa loob. Hindi.
Tara mga idol, ligo tayo.
Babad. Up, tapos gawa ng balon. Kukunan ng tubig. Hola!
Biglang lumamig yung katawan natin mga idol. Yan, si Kuya Gaylusak oh. Gagawa tayo ng ano, pagkukuha na ng tubig. Eh, lupit.
Gawa tayo ng mineral water.
Hindi criminal water.
Pwede rin. <laughs> Oh.
Lakas eh. Yan.
Di natin tantan tatantanan yan hanggang sa luminaw.
Hindi na talaga yan. Ah, butas yung short ko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pasmado. Pasmado mga idol oh. Pagka bilog yan, ano yan? Hindi magalaw.
one hundred percent
Pati ako.
Pure drinking water. Day. Tatalo yata tayo dito ah.
<laughs> Huwag ka lang huminga. <laughs> Huwag ka lang huminga.
Uy, sa wakas. Tumunog din.
<laughs> Yan mga idol. O, di ba? Meron na tayong inumin. At syempre, sasampulan na natin.
Sarap. Parang mineral din. You know, pagbilog yung nakalagay sa baso, hindi nanginginig. <laughs>
Pagkatubig, tatapon.
Pagkatubig na. Hmm. Sarap. So punta na tayo sa kubo mga idol at mamimingwit na ulit mamaya. Medyo mahangin na oh.
Talaga.
Yan, pero medyo mainit pa rin. Let's go.